Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami nagkulang sa aming pag-unawa. Di ka namin isusuka kung hindi ka pa sumulat. Huwag niyong tapakan ang katarungan.
Sa bawat pag-ikot ng mundo, may mga kwento ng puso, ng mga pag-ibig na nauwi sa poot at mga pangarap na nilamon ng kasamaan. Si Simon, na dating Ibarra, ay ang lalaking minsan ay umasa. Ngayon, isa na siyang anino ng rebolusyon.
Kung ayaw magbago ng lipunan para sa kabutihan, palitan ito ng apoy.
Ang katahimikan ay hindi laging tanda ng kapayapaan. Minsan ito ang hudyat ng pagsabog ng galit, ang simula ng himagsikan ng damdamin.
Sumunod sa mga makapangyarihan dahil sila ay handang
Araw at gabi ako napapagal. Pero bakit gutom pa rin ang pamilya ko?
Wala kang magagawa. Ganun talaga ang buhay.
Ganun pa rin hanggang ngayon. Yung mga nasa kapangyarihan, sila pa rin ang kumakain ng bunga ng pawis ng mahihirap.
Ang kasamaan ay hindi nawawala, nagpapalit lang ng mukha.
Sa lipunang ayaw makinig, ang galit ay nagiging apoy. Apoy na gustong lunurin ang kawalan ng hustisya.
Anak, tandaan ninyo, hindi kailanman mawawala ang halaga ng katarungan. Ito ang tanging kayamanang hindi nananakaw.
Kung may natitirang kabutihan dito sa mundo, ito ay nasa kaalaman.
Kapos sa kuryente, okay lang. Basta makapasa, basta makapagpatuloy.
Kung si Rizal ay nabubuhay ngayon, siya siguro ang unang magtuturo sa lansangan.
Sa panahon ng kawalan ng pag-asa, ang edukasyon ay nagiging ilaw sa dilim. Noon, ipinagbabawal ang karunungan. Ngayon, ipinagkakaitan pa rin ng iba.
Kahit nakapikit mata, naririnig kita. Kahit nakatakip tenga, nakikita kita.
Anak, bumili ka na ng pagkain.
Hindi ako perpekto katulad ng iba,
Pasensya na ha. Kaunti lang talaga.
Salamat, Nay.
pero kahit naka Pinapaikot ng mga lumot yung mga utak, kinukurakot. Pag di ka natakot, ika'y isasapot. Gobyerno ang surot, bansa ating kumot. Puro dada, nasa gawa, sige ngiti, di nakakatuwa.
Hangga't may batang umiiyak sa lansangan, hangga't may inang nagugutom, hindi ako titigil.
Mga puro pangako, lahat natata. Oras na pasensya na kita.
Kung si Simon pa ang nabuhay ngayon, baka siya pa ang unang manghagi sa bomba ng katotohanan!
Salamat, Nay. Nasikmura, biglang papasok oportunista. Nakalimutan ka para sa pera.
Katotohanan!
Binibenta.
Noon, espada at baril ang sandata.
Diretso ka pa ba sa ating liko-likong sistema o sasama ka sa akin, puksain ang epidemya?
Ngayon, katotohanan ang pagkakaisa. Ngunit, pareho pa rin ang laban.
Nagpahirap sa mahirap, tumatapos na pangarap, tila ba gilap?
Laban sa pang-aapi.
Noon, Estado at simbahan ang nagdidikta sa mali at tama. Ngayon, katahimikan at takot ang pumipigil sa atin.
Kung si Rizal pa ang nabubuhay ngayon, hindi siya tatahimik sa nakikita niyang maling sistema.
Sumunod sa mga makapangyarihan dahil sila ang tinakda ng Diyos.
Sa ganitong pananahimik, mas lalong lumalalim ang sugat ng bayan. Ngunit sa puso ng kabataan, may apoy na muling sumisindi.
Nabigo ako, Basilio. Ang apoy na aking sinindihan, linamon ng galit.
Hindi ka nabigo, Simoun, dahil may mga kabataan nagpapatuloy.
Hindi kailangan ng baril para magbago ang bayan. Kailangan lang ng tapang, malasakit, at pagkakaisa.
Ang himagsikan ay hindi lamang sa bala. Ito ay laban ng puso at laban ng pagkatao. Mahigit isang siglo na ang lumipas. Ngunit ang laban ni Rizal ay nagpapatuloy.